Malabong ilaw ng Toyota Revo. Tatanggalin natin para linisan lang ito. Unang tatanggalin lang muna yung mga sakit ito. Ayan. Magkakasama na yung dito sa ilalim. Ito kasama yan pag tinanggal. Nakatornilyo siya dito sa pinakagilid. May tornilyuhan siya diyan. Oh. Ayan, nilinis ko lang siya dito. Oh. Kinuskus ko lang yung pang-brush tapos nilagyan ko ng sabon. So, ito na siya. Okay na siya. Oh. O, yan. Malinis na siya. Hindi kagaya kanina, nangingitim. Ganun lang ang paglinis. So, ikakabit ko na. Dali lang namang ipasok iuuna ito. Ayan. Pagka nailagay ito, saka isusunod yung signal light at saka yung ilalim. Ito, original niya ito. Ayan, okay na siya. Bali, ito, original niya yan. Wala pang pinalitan dyan. Talagang stock niya yan. Okay, ganun lang kung paano linisin yung lens ng ilaw na headlight ng Toyota Revo. Okay, thank you.